Mga ka-taste buds, so ito yung mga ingredients na gagamitin namin sa pagluluto ng sinigang. So ang sinigang na to, ito yung basta napakaanghang na sinigang dito. So ayan. Hinaluan ko na ng pata yung ibang part ng baboy. And syempre meron ditong napakadaming siling labuyo at ginayat ko na rin yan. Ito halo-halong gulay, meron ditong siling haba, siling green, meron din yung gabi, labanos, okra at saka talong. And syempre ito yung pechay na gagamitin. Dalawang piraso gagamitin dyan. At syempre may sili pa dun, no? Ito na yung lalagay natin dyan. Syempre ito, panggisa, ayan, mga aromatics, sibuyas, saka kamatis na napakadami. Napakasarap kasi pag ganyan. At syempre, gagamitin namin pampaasim, Knorr Sinigang Mix Sampalok Original. At lalagyan natin ng sinigang ng Knorr Beef Cube para mas masarap. Nasubukan nyo na ba yung ganon? Lutuin na natin to. Ito mga ka-taste buds, maglagay muna tayo ng mantika dito. Gigisa namin yan para mas malasa. Kasi pag naglagay tayo pagpakulo ng tubig, hindi masyadong malasa. Ito mga ka-taste buds, oh, gisa na natin to. Sibuyas kamatis. Kaya mga ka-taste buds, lagyan na natin tong baboy. Haluin muna natin yan. Lagay tayo ng asin. Perfect. Mamaya tayo magdadagdag ng marami. Madali naman magdagdag. Lagyan naman tayo ng atsuete. Ayan, tataka kayo bakit may atsuete itong sinigang na to. Kasi ang concept natin dito is sinigang na napakaanghang, di ba? So ang gagawin natin para mas lalong maanghang siyang tingnan, lagyan natin ng atsuete para kumulay. Nga pala kami nagpauso ng red sinigang. Dati pa namin niluluto yung red sinigang. And then nakakatuwa dahil meron na rin mga nagluto din ng katulad ng ganito. Ayan, hayaan muna natin na medyo maluto-luto itong ating baboy. Ayan, so ito mga ka-taste buds, pag ganyan na, lagay tayo ng tubig. Haluin muna. Ayan, dadagdagan ko pa ng tubig yan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, ano? Parang kare-kare lang yung luto, no? Then maglalagay tayo ng isang pirasong Knorr Beef Cube para humahalo ng maigi sa lasa nito. Ayan, halo natin kaagad. Matutunaw naman yan. Lagay tayo ng panibagong asin. Hahaluin muna natin.
Sasabay na natin sa pagkulo itong napakadaming siling labuyo para kumapit din yung anghang dito sa ating baboy. Ayan. Naku, napakaanghang yan. Oh. Sarap niyan. Yung sili oh. Ayan, pakukuluan naman natin ito ng 30 minutes. Ayan, bago natin ilagay yung mga gulay. Mga ka-taste buds, oh, malambot na yung baboy, so luto na yan. At saka amoy na amoy yung sili, napakaganda na pagkakaluto. Then lagay na natin itong gulay. Ito yung pinagsama-sama na dyan lahat. So hindi natin kaagad nilagay yung gulay kasi habang pinalalambot natin yung ating baboy, so malalamog naman yung gulay, di ba? Ito na mga ka-taste buds, maglalagay tayo dito ng Knorr Sinigang Mix Sampalok Original. So lagay na natin yan lahat. Medyo marami-rami naman yung sabaw eh. Pero tansyahin nyo rin ha. Baka mamaya ang konti ng sabaw nyo tapos nilagay nyo lahat. Naku, sobrang asim. Pero napakadali namang solusyonan ng ganyan dahil ang gagawin nyo lang is dadagdagan nyo lang ang tubig. Pagdadagdag ng tubig, titikman nyo rin. Baka naapektuhan pati yung alat, di ba? At sigurado tatabang yun. Kaya ito yung balat. Ang lambot no. Yan. Pakuluan pa natin yan. 10 minuto. So ito mga ka-taste buds, haluin muna natin to bago natin ilagay ang pechay. So yan. So kumpleto na rin naman yan. Luto na rin naman ang mga gulay. Kaya ilalagay na natin ang pechay. Pwede natin haluin. At ito na. Mabilis namang maluto yan. So ito na mga ka-taste buds, luto na, napakasimple at napakasarap na ulam para sa pananghalian. Ang napakaanghang na sinigang. So ayan. So nagluto ulit kami ng ganito. Unang luto namin siguro mga taong 2017 na nagluto kami ng red sinigang. Yan. Check nyo na lang dito sa aming channel. At syempre, yung unang version namin ng ganoon, ng pagluluto ng ganito ay hindi pa namin nilagyan ng sili. So hindi pa namin inanghangan. So ngayon, version 2 ng aming red sinigang, nilagyan na namin ng napakaraming sili kasi tingin namin ito talagang babagay dito sa kulay ang ating sinigang dahil medyo mamula-mula, di ba? Pero medyo kulay kare-kare siya, pero sinigang yan. <laughs> So ayan. Kaya sana nagustuhan nyo mga ka-taste buds. Napakasarap niyan. Pwedeng-pwede nyo na yan gayahin.